Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Halamang Dilaw na Kampana, Tecoma Stans. Ang video ngayon ay batay sa halamang Yellow Bells, Tecoma Stans. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng mga Yellow Bells, Tecoma Stans, sa bahay at makakuha ng kagandahan at mga prutas sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video, dapat mong isubscribe ang aming channel at iset ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay makakarating muna sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa paksa ng kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halamang Yellow Bells, Tecoma Stans. Ang mga dilaw na kampanilya, Tecoma Stans, ay isang mabilis na lumalagong evergreen shrub na may payat, kulay abong kayumanggi na mga sanga, at mga kumpol ng maliwanag na dilaw, hugis trompeta na mga bulaklak. Ang berde, may ngipin, at hugis puntas na mga dahon ay nag-aalok ng magandang backdrop para sa makulay na pamumulaklak ng palumpong na umaakit sa mga hummingbird, butterflies, at bees. Kilala rin bilang Esperanza o Yellow Elder, ang mga halaman na ito ay gumagawa ng mahaba at berdeng seedpod pagkatapos ng pamumulaklak na nagsisilbing mapagkukunan ng pagkain para sa maliliit na hayop. Habang maganda at mabilis na lumalago, ang mga halaman na ito ay maaaring maging invasive. Karaniwang pangalan Yellow Bells, Yellow Elder, Esperanza, Yellow Trumpet Bush. Botanical name Tecoma Stans. Pamilya Bignoniaceae. Uri ng halaman perennial, shrub. Mature size tatlo tandang bawas siyam F T ang taas, anim tandang bawas labindalawa F T ang haba, anim tandang bawas labindalawa T wide. Sun exposure puno, bahagyang. Uri ng lupa loamy, sandy, well-drained. P H ng lupa neutral, alkalina. Bloom time spring, tag-araw, taglagas. Kulay ng bulaklak dilaw. Hardiness zone isa zero tandang bawas labing isa, U S D A. Native area North America, South America, Central America. Pangangalaga sa Yellow Bells. Ang mga halaman na ito ay maaaring may pasikat na hitsura, ngunit hindi sila mataas ang pagpapanatili. Sa katunayan, ang mga dilaw na palumpong ng kampanilya ay mapagparaya sa tagtuyot, init, at lamig.
Ang mga palumpong na ito ay mahusay na mapagpipilian para sa pangmatagalan o mga hardin ng bato at maaari pa ngang itanim sa mga kaldero o bilang taunang labas ng kanilang mga lumalagong zone. Ang mabilis na paglaki ng halaman at manipis na mga sanga ay nagiging sanhi ng mga ito na madaling mapinsala ng hangin, kaya subukang ilagay ang mga ito sa isang lugar kung saan sila ay masisilungan mula sa malakas na hangin. Ang mga dilaw na kampanilya ay hindi madalas na naaabala ng mga sakit o peste, bagaman ang sukat ay maaaring makaapekto sa palumpong na ito. Ang mga maliliit na hayop ay nasisiyahan sa merienda sa mga buto, habang ang mga malalaking hayop, tulad ng usa, ay kilala na nanginginain ang mga dahon. Babala. Dahil sa kanilang mabilis na paglaki at matibay na kalikasan, madaling maabutan ng mga dilaw na kampanilya ang mga flora sa labas ng kanilang katutubong sona, na nagiging isang invasive, may problemang species. Ang mga halaman na ito ay itinuturing na invasive sa Africa, Asia, bahagi ng South America, Pacific Islands, at Australia. Habang katutubong sa North, South, at Central America, ang mga halaman na ito ay naging isang invasive species sa Florida, isa. Ang halamang dilaw na kampanilya ay lumalaki bilang palumpong na may dilaw na bulaklak na hugis trompeta na nakasabit sa mga sanga. Ang Spruce Gischarendi. Halamang dilaw na kampana na may maliwanag na dilaw na bulaklak na hugis trompeta na tumutubo sa sanga na may mahabang dahon. Halamang dilaw na kampana na may mga kumpol ng dilaw na bulaklak na hugis trompeta na napapalibutan ng mga dahon. Liwanag. Ang mga dilaw na kampanilya ay umuunlad sa buong araw, ngunit maaaring lumaki sa bahagyang may kulay na mga lugar. Gayunpaman, ang mga dilaw na kampanilya na lumago sa bahagyang lilim ay hindi tataas, o kasinglago ng mga nakakatanggap ng anim na oras ng sikat ng araw o higit pa bawat araw. Lupa. Ang mga dilaw na kampanilya ay mapagparaya sa maraming kondisyon ng lupa, ngunit ang mga ito ay pinakamahusay sa mayaman, bahagyang basa-basa, mahusay na pinatuyo na lupa. Ang pagdaragdag ng isang malusog na dami ng compost sa lupa ay isang mahusay na paraan upang matiyak ang sapat na pagpapatuyo habang nagbibigay ng mahahalagang sustansya. Tubig. Mas gusto ng mga dilaw na kampanilya ang tuyo hanggang bahagyang basa-basa na mga kondisyon ng lupa. Bilang isang halaman sa disyerto, ang mga dilaw na kampanilya ay mapagparaya sa tagtuyot at kayang hawakan ang mga tagtuyot. Siguraduhin huwag mag-overwater dahil maaari itong humantong sa mga problema sa pagkabulok. Ang natural na pag-ulan ay kadalasang sapat upang mapanatiling lumalago ang halamang ito. Sa tagtuyot, pinahahalagahan ng mga dilaw na kampana ang ilang pandagdag na tubig. Maaaring kailanganin mong magdilig ng mga halaman minsan o dalawang beses sa isang buwan. Sa panahon ng matagal na tagtuyot, maaaring kailanganin ang lingguhang pagtutubig. Temperatura at halumigmig. Ang mga dilaw na kampana ay natural na matatagpuan sa mainit-init na klima, tulad ng Sonoran Desert.
Pareho silang mapagparaya sa init at lamig, ngunit magiging tulog sa mga temperaturang mababa sa pagyelo. Ang matibay na palumpong na ito ay makatiis sa parehong tagtuyot at mahalumigmig na klima. Pataba. Sa karamihan ng mga kaso, ang mga halaman na ito ay hindi nangangailangan ng karagdagang pataba. Gayunpaman, kung napansin mong ang halaman ay mabagal sa paglaki o pamumulaklak, magdagdag ng isang balanseng pataba ng isang beses sa panahon ng lumalagong panahon. Pruning. Ang taunang pruning ay maaaring makatulong sa isang yellow bell shrub na mapanatili ang hugis nito at mahikayat ang bagong malusog na paglaki. Prune sa huling bahagi ng taglamig pagkatapos ng banta ng hamog na nagyelo. Alisin ang mga lumang sanga sa loob at putulin ang lumang makahoy na paglago. Kung walang berdeng paglaki ng kahoy, gupitin ang palumpong sa lupa. Sa karamihan ng mga kaso, ito ay muling lalago ng mabilis sa tagsibol. Pagpapalaganap ng yellow bells. Ang mga dilaw na kampanilya ay madaling pinalaganap sa pamamagitan ng mga pinagputulan na kinuha sa tagsibol o tag-araw. Upang gawin ito, kakailanganin mo ng isang matalim na kutsilyo o pares ng mga snip sa hardin, isang maliit na palayok na may mga butas sa paagusan, isang plastic bag, isang goma, at mayaman, mahusay na pinatuyo na lupa. Kapag mayroon ka ng mga materyales, sundin ang mga hakbang sa ibaba. Sa tagsibol o tag-araw, gumamit ng matalim na kutsilyo o pares ng mga snip sa hardin upang alisin ang isang tip cutting na ilang pulgada ang haba. Ibaon ang hiwa na dulo sa mayaman, mahusay na pagpapatuyo ng lupa. Basain ang lupa. Takpan ang pinagputulan ng isang plastic bag upang mapanatili ang kahalumigmigan. I-secure ang bag sa paligid ng palayok gamit ang isang rubber band. Ilagay ang pagputol sa isang mainit na lugar na may maliwanag, hindi direktang pag-ilaw. Panatilihing basa ang lupa, ngunit hindi basa. Kapag mayroong ilang pulgada ng bagong paglaki, alisin ang bag at irepot sa isang mas malaking palayok, kung kinakailangan. Simulan ang pagpapatigas ng halaman at ilipat ito sa labas. Paano magtanim ng mga dilaw na kampana mula sa binhi? Maaari ka ring magsimula ng mga dilaw na kampana mula sa mga buto na iyong nakolekta mula sa halaman. Upang palaguin ang halaman na ito mula sa buto, sundin ang mga hakbang na ito. Kolektahin ang mga seed pod mula sa halaman at hintayin maging kayumanggi at tuyo ang mga ito. Pagkatapos ay buksan ang mga pods at alisin ang mga buto. Punan ng isang maliit na palayok ng mayaman, mahusay na pagpapatuyo ng lupa. Ang peat moss o vermiculite ay gumagana rin. Banayad na takpan ang binhi sa lumalagong daluyan. Diligan ang lupa, panatilihin itong basa, ngunit hindi basa. Panatilihin ang palayok sa isang mainit na lugar na may maliwanag, hindi direktang pag-ilaw. Ang pagsibol ay dapat mangyari sa dalawa hanggang tatlong linggo.
Potting at repotting Yellow Bells. Ang mga dilaw na kampanilya ay may medyo compact na laki na nagbibigay daan sa kanila na lumago ng maayos sa mga lalagyan. Pumili ng isang mahusay na pinatuyo na palayok na hindi bababa sa labindalawa pulgada ang lapad o mas malaki, depende sa laki ng palumpong. Ang mga clay pot ay isang mahusay na pagpipilian dahil ang mga ito ay gumagaya sa mahusay na pagpapatuyo ng lupa at nag-aalis ng labis na tubig. Ang mabilis na paglaki ng mga halaman na ito ay nangangahulugan na kailangan mong irepot ang mga ito ng mas madalas dahil malamang na lumaki ang mga ito sa laki ng lalagyan nito. Upang gawin ito, dahan-dahang idikit ang palayok sa gilid nito at tapikin ang labas ng palayok upang lumuwag ang root system. I-slide ang halaman palabas at ilagay ito sa isang mas malaking palayok. Punan ito ng mahusay na pagpapatuyo ng lupa, ibaon ang palumpong sa parehong taas na dati. Overwintering. Kapag lumaki sa U S D A Hardiness Zone isa zero hanggang labing isa, ang mga dilaw na kampana ay hindi nangangailangan ng anumang karagdagang pangangalaga sa taglamig. Kapag lumaki sa labas ng lugar na ito, pinakamahusay na itago ang mga palumpong na ito sa mga lalagyan upang mailipat sila sa isang protektadong lugar, tulad ng isang garahe o greenhouse. Paano mamulaklak ang yellow bells? Ang mga dilaw na kampanilya ay kilala sa kanilang maliwanag na dilaw, hugis trompeta, bahagyang mabangong mga bulaklak. Ang mga ito ay umaabot sa tatlo tandang bawas lima pulgada ang haba at lumilitaw bawat taon mula sa tagsibol hanggang taglagas. Ang mga dilaw na kampanilya ay pinakamahusay na namumulaklak sa buong araw at mahusay na pagpapatuyo ng lupa. Deadhead spent blooms upang hikayatin ang higit pang namumulaklak at isang bushier hitsura. Siguraduhin bigyan ang mabilis na lumalagong palumpong na ito ng maraming puwang para sanga, dahil hindi nila gustong masikip o lumaki sa maliliit na espasyo. Makakatulong din ang mataas na phosphorus fertilizer na hikayatin ang pamumulaklak. Yellow trumpet bush shrub na may matingkad na dilaw na bulaklak na parang trompeta na magkakasama. Ang spruce heady Kolsky, yellow trumpet bush shrub na may maliwanag na dilaw na kumpol ng bulaklak sa paligid ng mga sanga na may mga leaflet. Dilaw na trumpet bush shrub sanga na may ngiping dahon at dilaw na trumpet tulad ng mga bulaklak clustered magkasama. Mga karaniwang problema sa yellow bells. Ang mga dilaw na kampanilya ay matibay na mga halaman na umuunlad sa kapabayaan. Hindi sila madalas na nahaharap sa mga issue o problema. Gayunpaman, ang pinakamalaking problema para sa mga grower ng dilaw na kampanilya ay ang kakulangan ng pamumulaklak. Kulang sa namumulaklak. Kung ang halaman na ito ay nahihirapang mamukadkad, maaaring ito ay sa maraming dahilan. Ang pinakakaraniwang dahilan ay ang kakulangan ng sapat na liwanag, drainage, o espasyo. Kung nahaharap ka sa mga problemang ito, narito ang ilang hakbang na dapat gawin. Para sa higit na liwanag, maglagay ng mga dilaw na kampana sa isang lugar na nakakakuha ng hindi bababa sa anim na oras ng sikat ng araw-araw-araw.
Itanim muli ang palumpong, o ilipat ang lalagyan sa mas angkop na lokasyon. Kung pinaghihinalaan ang mabagal na pag-draining ng mga kondisyon ng lupa, magdagdag ng buhangin o iba pang material na mabilis na nag-draining sa lupa upang maalis ang labis na tubig. Upang maiwasan ang kakulangan ng pamumulaklak dahil sa espasyo, itanim ang mga palumpong na ito ng apat hanggang anim na talampakan ang layo. Para sa mga nakapaso na halaman, maaaring kailanganin mong ilipat ang palumpong sa isang mas malaking palayok dahil hindi nila gustong matali sa ugat. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo na kung paano palagin ang Yellow Bells, Tecoma Stans, sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito. Ang iyong halaman ay hindi lamang magpapaganda ng iyong bahay, ngunit magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin at mga prutas. Ito na ang pagtatapos ng video ngayon. Magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends. Happy gardening!